Ganamon, ganamon, ganamon. Uy, ang lalaki. Sabi ko sa'yo, lalaki. Lalaki, mga kapengyo, laki, oh. Hasangin mo. Yun. Ang lupit. Wow, ay, wow. Ang laki. Ang teta. Good morning, good morning. Good morning, Haring Araw. At for today's video, yan. Nagkakarpa hunting kami ni Utol. Nahunting namin ang mga karpa dito sa may Lagusan. Ay! Ha? Karpa? Ay, ano da talaga to? Tilapia. Ay, karpa, Tep! Nahuli! Huli! Huli! Ang laki! Hala, ganamon, ganamon! Ay, ganamon, ganamon! Karpa hunting tayo ngayon eh. Ah? Awanan? Bay amon? Ah? Da? Ganamon, ganamon, ganamon. Uy, ang lalaki! Sabi ko sa'yo, lalaki. Lalaki, mga kapengyo, laki, oh. Di ba nasa Agusan sila? Mister Tunying, your request. Oh, laki. Pakita mo nga dito. Ikuam, ipatakder mo tayo, ikuam. Di mo na nga kukuha na, ta baka matay asigod. Ayan, oh, laki. Oh, <laughs> di ba? Nakaisa na, isang karpa, karpa hunting. Nandito sila sa maagos, mga kapengyo, eh. Di lang halata. Grabe, kala ko wala na. Yan. Isa, dagdagan mo pa to para ano, makadami tayo ng karpa, lalaki pa naman yon. Yan. Dito lang sa maagos na to, mga kapengyo. Hintayin natin si Utol.
Ingat lang tayo at baka bumagsak ang malakas na ulan. Hindi ko na makita eh. Si Utol eh, malakas pa yung mata eh. Kitang-kita pa yung mga karpa eh. Ay, ay, ay! Ay, madi. Yellow, ajay. Yellow. Yellow, ajay. Ya. Pwede nga karpa. Tilapia. Yan, kunin mo na yan. Malaki yan, oh. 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 <laughs> Alamatan, dakkel. Sayang. Oh. Pasok. Karpa? Nalam? Ah? Dakkel nga karpa? Ada, ay, usa ko na naalam. Binmaba dyan, ah? Binmaba. Sayang. Ayun, janitor.
Hindi karpa dyan?
Karpa? <laughs> Kahit ang laki nga, oh.
Dalag.
Dalag. Grabe naman yan pala nagtatago yan. Dalag. Sayang. Binugaw mo pa lang kuma, ah. Mas malaki yan. Ayan, oh. Awan mo, di ko mag-ata. Ayan, ah. Laki. Pating ng ano. Huh? Bangul-bangul. Pinapuruan yung malaking karpa. Damulag na karpa.
Dilaw. Yung mga karpa na yun. Uy, ano siya? Eh, yellow nga lames. Dilaw. Nyata. Karpa? Tilapia. Laking tilapia daw, mga kapengyo. Hasangin mo. Yun. Ang lupit. Wow! Ay, wow! Ang laki! Oh, grabe naman yan. Dali ka. Ang laki, oh. Oh, grabe. Grabe ba? Ang lupit. Di na ginamitan ng lambat. Isang karpa, isang tilapia ang nahuli namin. Dito dati kasi yung maraming karpa eh. Ayan. Kaya lang, ang hirap maglakad. Kasi maagos. Ay, da. Ta. Dasan. Hawakan mo dyan sa mga ano dyan. Sigurado na yan. Tiba-tiba na yan. Yan. Pinapagilitan ni Utol, mga kapengyo. <laughs> Apa yan? Ah?
Abot.
Abot? Nadapa. Da. Ako nagkute.
Uy, pula. Ay, madami pa rin. Tatlo. Oh. Tari. Nakatatlo pa rin. Uy, ang bigat na. Dalawa pa lang yung pinahuli namin eh. Ang bigat na, oh. Yan yung mga pula, oh. Yung pula talagang nagpapaano dyan eh. Ganda ng kulay. Maliit. Pakawalan mo na. Yan. Ang karpa, akin ka na. Tanay ti patingam. Hindi. Pinalikawan na to. Nagdadakkel pisang na gaya mata la buko lang ini. Tatinga. Toy, tinga. Ayan, oh, nilusong na yung utol yung malalim na parte. Kaya ba? Oo. Malalim. Sundan natin. Sundan natin si Utol. Lalim. Yun. Huli. Pababaan pa lang. Lamig. Hindi. Ay, kung ano na dyan. Ay, sundan natin. Si Utol ba? Ay. Kalkalunay yo. Sa kalkalunay. Ya. Spinach, mga kapengyo. Saan tayo dyan sa taas, mga da? Basit. Oh, marami. Ayan, oh. Uy, may malaki, may malaki. Tata, kaigit. Kalkalunay. Sarap niya, no? Kalkalunay.
Repeat. Okay. Isa yung nahuli namin karpa, mga kapengyo. Tapos, ay tilapia na. Bugam, bugam. Ang laki, oh. Yummy tayo, nagdadak. Yummy. Yummy ang tilapia. Ang gaganda ng ano, epekto ng ano, mga kapengyo. Yummy. <laughs> Busit. Ay, sapay nga tabukol ta na. Bandang ta na. Ano, nahirapan si Utol na magtanggal, ah. Dito ito mga pagpamitin trap, mga dalag dito sigurado.
Dito pa siguro.
Pamitin trap. Adi pangsigpaw tan ngay.
Sigpaw.
Adi awi-awi ta. Adi. Jay kwa, jay dam? Bati mi jay?
Nagrugyan ta.
Jay. Isang hagis pa. At okay na. Ha? Kulitis, pang-inabraw. Tinuno nga tilapia. Inihaw na tilapia, tas kulitis. Yummy. Uy, oh. Tanay, agsimsim ang. Ta, ta sangonam. Ta.
Isang hagis pa sana. Mahuli ni Utol yung malaki. Tan. Ito na yung madadayo. Yun, oh. Nakabig mo. Malaki yun eh. Wag na tatay din ah. Mababaw, kung malalim, baka mabasa yung ano. Da? Wala. Wala daw eh. Pailing-iling si Utol ah. Isang hagis. Oy, dakkel ata. Ya. Nyata. Mangjanin sama. Ay, tilapia, laki. Damulag na tila. Aduh dah. Madami daw. At, oy, lang. Atras, atras, atras. Atras tayo. Madami daw sila. Oh. Aduh dah, nay. Uy, oh. <laughs> Parang wala, pero madami pala. Ito, hindi ko kami pangikabilang. Kani, hindi ko. Ano, hindi ka nga masaktan. Yun. Lalaki pa. <laughs> Uy, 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 uy! Ah! Dua. Sayang yung dalawa na yan kung. <laughs> Taas mo. Oh, taas. Ang laki. Dami na. Ayan, oh. Uy, oh. Tidakkel ya. Oh. Solid. Solid yung stone. Tama na yan. Dami na yan.
Ayan, no? Wow. Talagang, alam mo na, sayang. Malaki yan. Uy. Yun. Ayan, mga kafengyo. Thank you so much. Hanggang sa susunod na mga video natin. Paalam. Take care always.